Hi, for today is magluto tag sud-an kana para paniudto. So, mao na siya ang Argentina nga beef loaf ag with eggs. Yan, giabrihan na na siya nako din. Di ko kabalo unsa na siya pagpagawas iyang gilubnganan. So, gidot-duot nako na siya sa kutsara ng sulod. Naglibog pa ko unsaon nako na siya paggawas dira. Hantod kuha nako na siya kutsilyo. Hantod nakagawas na siya. Siyempre tilukon nato ang sulod. Sayang. <laughs> Dayon gihiwa-hiwa na siya. Bali kapila na ko naghiwa. Depende na siya, mao na siya, guys. Dayon ang itlog, syempre atong buk-on. Syempre lain na siya. Shake shake mo yan. Shake shake lang. Dayon magbutang din ka didto sa itlog. Syempre isagol nimo na siya. Pampinoy sudan na siya, guys. Gibutang na siya dira. Gisagol. Dayon ato na din ang lutoon, no. See. Giluto-luto na ta. Mura ra kag giprito, o di ba? Napit siya ng pagong. <laughs> Danghag kay nang galuto, guys. So tawang kilid oh. Muna siya maluto na na siya, muna iyang ilahanan. Siyempre magdugang patahot do na to nagluto. Bisan kita ra isa diri. Gitulo-tulo ra nako na siya sulod sa yahong tama na na itlog kay di na maigo magbuot. May magbuot. <laughs> Char. Siyempre luto na to nagbalik. Oh, kusog kay akong kalayo, guys, no. Lapaw sa kawa ay sa kalaha. Wala na na siya. Di na siya dugayon og kwan butang dira kay mapagong. Sama ana tanawa na. Nagbali ana ron. Hahaha, danghag manangga. Luto, guys. Say na nagkuan na. Basta mao na na siya.
Hapit na pagong. Di ba tanawa? Maong dili na siya ngay dugayon sa dira. Samot og kusog kay mo ang kalayo. Dayon kuhaon na dayon nato na haonon syempre.
Wow!
Dayon tada, mao na siya, guys, mao na siya tanan. Syempre mangaon na tag paniudto. Kita mo nang Coke oh, mao na dili mi mawad-an og UTI, guys. Kay gatapad og sige Coke. Char. Syempre mangaon ta, mao na siyang sud-an, guys, mao na akong giluto. Si madam oh. Oh, nara. One bite. Lami siya, guys. Pampinoy na siya nga sudan. So, ayan. Giganahan na siya kaon para paniudto man. It's good. Bye-bye.